Matapos naman ang pagyanig ng malakas na lindol sa Cebu noong Setyembre, tiniyak po ng Department of Tourism na nananatiling ligtas at bukas ang probinsya para sa mga turista. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Sa kabila ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Cebu noong Setyembre at mga sumunod na aftershocks, tiniyak ng Department of Tourism na nananatiling safe and open for tourism ang lalawigan. Matapos mainspeksyon at ideklarang structurally sound ang mga public area, heritage sites at accommodation facilities ng mga otoridad, siniguro ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na business as usual ang mga establishmento sa Cebu at sa buong Central Visayas. Hinihikayat ni Secretary Frasco ang mga tourism operators na ipagpatuloy ang kanilang mga aktibidad, hindi lamang para maengganyo ang mga turista, kundi para masuportahan din ang mga kabuhayang nakadepende sa industriya ng turismo. Simula nang tumama ang lindol sa Bogo City, Cebu noong ika-30 ng Setyembre, nakipagtulungan na ang DOT Region 7 sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng DSWD, DTI, SB Corporation, TESDA at mga lokal na pamahalaan para maghatid ng agarang tulong at recovery program sa mga apektadong tourism workers. Anila, umabot sa mahigit 2,000 tourism workers ang nabigyan ng food assistance, habang patuloy namang pinoproseso ang emergency cash transfers at livelihood training programs na hatid ng iba't ibang partner agencies. Batay sa huling ulat ng DOT Region 7, nananatiling operational ang major hotels, ports at airports sa Metro Cebu. Kabilang na dyan ang Mactan Cebu International Airport, Cebu Baseport at mga seaport sa Santa Fe, Maya at Kawit. Bukas din ang iba't ibang premier hotels at nakabalik na rin sa normal operations ang mga establishmento na nakaranas ng minor damage. Patuloy naman ang operasyon ng mga dive at island destination sa lalawigan gaya ng Malapascua at Gato Island matapos ma-assess ng provincial government at mga accredited dive operators na ligtas ang mga ito. Samantala, itutuloy din ng DOT ang mga scheduled tourism events nito sa Cebu, kabilang na ang mga promotion at diving activities na layong ipamalas ang resilience at ganda ng lalawigan. Tiniyak ng ahensya ang patuloy na koordinasyon nito sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority at mga heritage agencies para sa restoration ng mga nasirang simbahan at historical structures sa San Remigio, Bantayan at Tabogon, Cebu. Sa kabila ng pinsalang iniwan ng lindol, lubos ang pasasalamat ni Secretary Frasco sa mga tourism workers at komunidad sa pagpapakita ng kanilang katatagan at hospitality. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaUNaSaBalita, Congress TV.